Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lesona atong tukion ang te-oku conjugation nga moekspresar og mobuhat daan para mapuslan pohon. Yoroshi desu ka? Hajime mashou. Ang verb nga oku mopasabot og mobutang. Apan kung gamiton kini isip auxiliary verb sa te-form sa usa ka volitional verb, pasabot sa te-oku kay mobuhat daan aron mapuslan pohon. Gamiton ta ang te-oku sa Hinapon paghimo og mga sentence sama sa abrihan nako daan ang puwertahan. Pangalitan aron makasud unya ang mga tawo. O akong gi-on daan ang aircon aron pangalitan bugnaw na ang kwarto pagsugod sa meeting unya. O kaha manihapon ko daan aron pangalitan di ko gutomon kung dugay mosugod ang parte nga akong adtuan. Kining mga sentensa sa Hinapon mogamit kini og te-oku conjugation. Ang te-oku conjugation mogamit sa te-form sa mga volitional verbs, bali kadtong mga verbs nga ang aksyon imong makontrolar. Ang mga volitional verbs molangkob pud sa mga active verbs ug transitive verbs. Inig-conjugate sa te-oku, ang i-conjugate kay ang oku sa katapusan. Pwede kini i-conjugate ngadto sa negatibo, past tense, te-form, formal form sama sa te-okimasu ug uban pa. Sa kusog nga pagkasulti, ang te-oku mahimong toku o doku kung ang te-form sa verb kay nde. Ang mga formal forms niini kay tokimasu ug dokimasu. Atong ikumpara ang te-oku ug ang te-aru nga atong gituki sa miaging leksyon otsinta y nuwebe. Sa te-oku, mubuhat tag aksyon daan para mapuslan pohon damha. Apan sa te-aru, mibuhat tag aksyon nga miagi na aron ang butang nga X pwede nato magamit karon dayon. Sa te-aru, ang ahente sa aksyon di isulti kay di siya importante. Apan sa te-oku nga sentence, ang ahente kay kasagaran ang nagsulti. Pangalitan kini nga sentence gamit ang te-oku. Doa o akete oku. Akong abrihan daan ang puwertahan aron makasud unya ang mga katawhan. Ang te-oku nga sentence kay himuon sa mas naandan ug ang direct object, ang puwertahan, mokuha sa particle wo. Apan sa te-aru nga sentence, ang gitutukan kay ang puwertahan. Doa ga akete aru. Ang puwertahan anaa sa kondisyon nga abierto kay adunay tawo nga miabri niini ug nagpabilin kining abri aron makapasod og tawo insigida karon dayon. Ang puwertahan kasagaran mokuha sa subject particle ga. Adunay relasyon ang duha ka sentence. Makaingon tag, tungod kay akong giabrihan daan ang puwertahan, abri na ang puwertahan ug makapasod nas katawhan.
Sa Hinapon, tungod kay akong giabrihan daan ang puwertahan, doa o akete okimashita kara. Abri na ang puwertahan ug andam nang gamiton. Doa ga akete arimasu. Doa o akete okimashita kara. Doa ga akete arimasu. Ato nang rebihon unsaon paghimo sa te-form sa mga verb. Sa mga category one o ru-dropping verb, taktakon ang katapusang ru ug pulihan sa te. Pangalitan ang akeru moabri mahimong akete. Sa mga category two o last hiragana changing verbs, mao ni ang siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Ug kini ang ilang mga te-form. Ang ku mahimong ite, gu mahimong ide, su ngadto sa shite, bumu ug nu ngadto sa nde, ug rutsu ug u ngadto sa utte. Sa mga category two verbs, atong matngunan ang verb ending ug unsay ibaylo niini inighimo sa te-form. Sa te-form sa mga tuto ka irregular verb nga magamit sa te-oku, ang suru mobuhat mahimong shite, ang kuru moari mahimong kite, ug ang iku moadto mahimong itte. Sa akong mga ehemplo, daghan ko giusab nga mga ehemplo sa miaging leksyon sa te-aru ngadto sa te-oku. Ang dictionary form sa verb anaa sa walang bahin sa ibabaw ug ang numero tapad niini kay ang verb category. Ang pag-on sa appliance kay tsukeru, usa ka ru-dropping verb. Reibo o tsukete okimasu. Reibo o tsukete okimasu. Hubad, akong i-on daan ang aircon. Dugang pasabot, aron ang kwarto bugnaw na inig-abot sa udto. Ang mukaon kay taberu. Banggohan wo tabete okimashita. Banggohan wo tabete okimashita. Hubad, nanihapon ko daan. Og dugang pasabot, posible kini aron makasosyalan ko sa party nga di kinahanglan mokaon og daghan. Ang musod og usa ka butang kay ireru. Kohi ni sato o irete okimasen. Kohi ni sato o irete okimasen. Hubad, di nako butangan daan og asukar ang kape. Posible dugang pasabot aron ang customer na lang mismo mobutang sa iyang asukar kutob sa iyang gusto. Ang mulabay kay suteru. Gomi o sutete okimasen deshita. Gomi o sutete okimasen deshita. Hubad, wa nako nalabay daan ang basura. Posibleng dugang pasabot, mao na natapon og ang basura kay wa man nakolekta sa truck, kay wa man nako gipagawas daan.
Ang mohuna-huna kay kangaeru. Kangaete oku. Kangaete oku. Komon kaayo ni nga isulti. Hubad, akong huna-hunaon. Usa pod kini ka paagis pagbalibad og hangyo. Di nimo diretsoon apan moingon ka lang nga imong huna-hunaon. Kangaete oku. Kung kusgon pagsulti, mahimo kining kangaetoku. Ug sa matinahurong pagkasulti, kangaete okimasu. Ang muundang o mohunong kay yameru. Yametoku. Yametoku. Literal nga pasabot, mohunong na ko daan. Laing pagkasulti, di na lang una ko. Komon pod ning isulti inig balibad og imbitasyon. Di na lang una ko kay di gyud nako mahimo. Ang te-oku nga conjugation pwede mo kombinar og ubang mga conjugations og modalities nga imo nang natuki. Ato ning tan-awon sa sunod nga mga ehemplo. Ang musuwat kay kaku. 黒板に議題を書いておいてください。黒板に議題を書いておいてください。Diri atong gikombinar ang te-oku og te kudasai nga maoy conjugations pagpamalihog nga atong natuki sa leksyon treinta y nuwebe. Ang hubad, palihog isuwat daan ang agenda sa blackboard ug posibleng dugang pasabot aron di na nato isuwat sa adlaw sa meeting mismo kay nasuwat naman daan. Ang moabri kay akeru. Mado o akete okanai de kudasai. Mado o akete okanai de kudasai. Ang te-oku gikombinar sa negative request conjugation nai de kudasai, palihog ayaw buhata, nga atong natuki sa leksyon kwarenta. Ang hubad, palihog ayaw ipabilin nga abri ang bintana ug dugang posible nga hubad kay basin unyag masudlan tag kawatan. Ang motawag kay yobu. タクシーを呼んでおきましょう。タクシーを呼んでおきましょう。Ang te-oku gikombinar sa masyo o imbitasyon nga atong natuki sa leksyon treinta y kwatro. Hubad, manawag na lang tag taxi daan aron pangalitan di na ta magkarakara ugma pangitag taxi. Ang mopatapot o mukula kay haru. 壁にポスターを貼っておかなきゃ。壁にポスターを貼っておかなきゃ。Diri gikombinar ang te-oku og nakya nga pasabot kinahanglan mobuhat. Imo ning ma-review ning konjugasyon na sa leksyon sesenta y tres. Ang hubad, kinahanglan akong ipatapot daan ang mga poster sa pader tungod kay pangalitan wa na ko'y panahon ugma.
Ang mukuha kay toru. あのレストランは予約を取っておかなくてもいい。あのレストランは予約を取っておかなくてもいい。Diri gikombinar ang te-oku og nakute mo ii. Di kinahanglan mobuhat. Nga atong natuki sa leksyon singkwenta y dos. Hubad, kanang restaurana di kinahanglan mokuha daan og reserbasyon kay pangalitan di man gyud na sila mapuno. Ang mopalit kay kau. お弁当を買っといた方がいいです。お弁当を買っといた方がいいです。Diri atong gi-shortcut ang te-oku sa past tense, imbis nga katte oita, nahimong kattoita. Ug gikombinar kini sa conjugation sa pagtambag ang ta hoga i nga ato nang natuki sa leksyon singkwenta y sais. Ang hubad, mas maay pag mopalit na ta daan og lunchbox kay pangalitan, wa na unya tay maagiang namaligyag pagkaon paingon sa atong adtuan. Ang mobutang kay oku. Busa niining ehemploha, duha ka buok ang atong oku. 荷物をあそこに置いとけ。荷物をあそこに置いとけ。Diri gi-shortcut nato ang oku ug gikombinar sa pagmandar nga ato nang natuki sa leksyon kwarenta y uno. Imbis oite oke, moingon tag oitoke. Ang hubad, ibutang daan ang bagahe didto. Siguro pangalitan aron inigawas mga pasahero ila dayong mapunit. Ang mobiya kay horu. Hottoke. Hottoke. Diri atong gikombinar ang shortcut og pagmandar. Kumon kini nga isulti. Ang hubad kay biyai ko o pasagdi ko ay kog samuka. Ang musod og butang kay ireru. 冷蔵庫に入れといたケーキはなくなった。冷蔵庫に入れといたケーキはなくなった。Diri ang atong te-oku clause ginominalize og noun, ang cake. Ma-review nimo ang nominalization gamit ang noun sa leksyon kwarenta y tres. Ang hubad, ang cake nga akong gisod sa refrigerator kay ako untang kanon unya, nawagtang. Ang musulti kay you. 言っておきたいことがありますか？言っておきたいことがありますか？Diri ang atong te-oku atong gikombinar sa tay o gusto mo buhat nga conjugation nga ato nang natuki sa leksyon kwarenta y siyete. Ang tibuok te-oku nga clause ginominalize pagyud gamit ang koto ug ma-review nimo ang nominalization gamit ang koto sa leksyon kwarenta y kwatro. Ang hubad, aduna ka bay gustong isulti daan? Dugang pasabot kay aduna ka bay pong nga ipabilin isip tambag o abiso kanamo.
Ang te-form sa causative form sa verb plus oku, bali sasete-oku, mopasabot nga atong tugutan nga ang tawo o butang mopadayon o mopatuyang sa iyang estado o sa iyang gibuhat karon. Ang sasete-oku conjugation kay gamiton lamang ngadto sa mga ubos kanato ug di sa atong amo o sa mas taas kanato kay mahog kining way respeto. Pwede nimo ma-review ang causative conjugation sa leksyon otsinta. Ang matuog kay neru. 次郎くんを海岸で寝させておいた。次郎くんを海岸で寝させておいた。Akong gibiyaan si Jiro nga natuog sa baybayon. Ang muduwa kay asobu. 子供たちをしばらく遊ばせておこう。子供たちをしばらく遊ばせておこう。Atong biyaan ang mga bata kadiyot nga magduwa o atong paduwaon kadiyot ang mga bata. Ang muinom kay nomu. 彼にお酒を飲ませておきたくない。彼にお酒を飲ませておきたくない。Diri atong gikombinar ang sasete-oku sa takunay o di gusto mo buhat. Imo kining ma-review ning konjugasyon na sa leksyon kwarenta y siyete. Ang hubad, di ko ganahan nga ako siyang biyaan nga nag-inom. Dugang pasabot, basin unyag mo drive nga hubog. Ang mulimpyo kay soji suru. 君に全部掃除させておけないよ。君に全部掃除させておけないよ。Diri atong gikombinar ang sasete-oku sa shortcut abilidad, okenay. Ma-review nimo ang conjugation sa abilidad sa leksyon singkwenta y siyete. Hubad, di baya tika pwede biyaan nga ikaw ray manglimpyos tanan. So man ining lesona, atong gituki ang te-oku conjugation nga mopasabot nga mobuhat daan aron mapuslan puhon damha. Ang aksyon kay gituyo ang gibuhat sa ahente nga kasagaran ang nagsulti. Ang te-oku pwede mo kombinar sa ubang mga modalities o conjugation nga imo nang natuki aron mas daghan og lain-lain ang imong masulti. Ang te-form sa causative conjugation sa usa ka verb mokombinar sa oku pagporma og sasete-oku nga pasabot motugot nga magpadayon o magpatuyang ang usa ka tawo o butang sa iyang estado karon o sa iyang gibuhat karon. Ang sasete-oku gamiton lamang ngadto sa mas ubos kanato ug di kini angay gamiton sa mas taas natog rangko. Ug diri natapos ang atong leksyon bahin sa te-oku. Salamat sa pagtan-aw. Otsukare sama deshita.
Kung arisgado ka gyud makat-on og Hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw ug paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sa sakyanan o ka break time nimo, balik-baliki nig tan-aw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa Hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyou ni ganbarimashou. Otsukaresama deshita.